Ayan, ito na, umandar na din. So, madali lang siya. Madali lang. Ang una mong gagawin ay kailangan meron kang charger ng battery. Tapos, kukonek mo lang sa charger ng gamit yung na-charge mo na. Yung mga ganun. O pwede ring direct to the power, to the current, direct doon. Tapos, iwanan mo lang. Lagyan mo ng mga 10 to 15 minutes para madagdagan yung power ng battery niya. Tapos, saka mo siya paandarin. At ayan, naka-andar na siya. Thank you. Guys, kaya ko na palang magpaandar kapag nalowbat. Magpaandar ng sasakyan kapag nalowbat. Kasi dati, naghihintay pa ako sa bago makabalik yung asawa ko para siya na mismo yung magpapaandar ng sasakyan. Pero ngayon, alam ko na kung paano gagamitin yung charger ng battery para mapaandar ko yung sasakyan. Kaya, salamat sa inyo! Okay, ito yung paraan. Ito yung paraan para makonect yung battery kapag hindi siya umandar, kaya lalo na kapag nalowbat siya. So, gamitan natin ito, isang charger, at saka itong isang charger din natin na ito. Ito ang gagamitin natin. Tapos, ilagay mo lang ito dito. Tapos, paaandarin na natin yung sasakyan.
Ay, sira.
Malay?
Moandar. Titiuri sa. Igo makargado ring baterya. Titiuri sa igo makargado ng baterya. Kay bago po mag-charge, makarga po ni ari.